Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Hinay-hinay sa mga impormasyon na iyong makalap sa araw na ito, Aries, dahil merong tendency sa araw na ito na ang mga impormasyon na ito ay masobrahan. At ngayong araw, maaari na hindi ka dapat na maniwala agad-agad sa kung ano ang mga sinasabi ng ibang tao dahil ngayong araw ang enerhiya ay magdulot sa mga imagination at creativity ng mga tao na lumala ng sobra sa araw na ito. Ngayong araw rin, ikaw ay malalaki ang iyong mga pangarap, malalaki ang mga gusto mong gawing plano, malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury at Sun sa iyong eighth house, ang tahanan kung saan ikaw ay magkaroon ng focus pagdating sa iyong mga partnerships at asawa. At sa araw na ito, magaganda ang iyong mga desisyon pagdating sa usaping pinansyal at maaari rin na ngayong araw mas maging wise ka pagdating sa iyong mga pag-iisip sa kung ano ang nakakatulong, ano ang mga nakakasama, at maaari rin na ngayong araw ang iyong mga commitments ay pangmatagalan. Importante sa iyo ang iyong mga pananalita at pangako ngayong araw. Mas maging seryoso ka rin pagdating sa realidad ng buhay. Marami sa mga Aries ngayong araw mag-iisip at magkaroon kayo ng reality check kung ang mga plano mo ba ay nakaayon pa rin sa kung ano ang mga nagaganap sa kasalukuyan o kung meron ka bang mga dapat baguhin. Importante rin sa mga Aries sa araw na ito ang katotohanan sa mga relasyon, lalong-lalo na sa mga malalapit na relasyon, sa kaibigan, kapamilya, at mga kasama sa trabaho. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay seven, twelve, fifteen, twenty-one, twenty-eight, at thirty-five.
Maganda ang pagiging seryoso ng mga Taurus sa araw na ito pagdating sa kanilang trabaho. Very practical ang mga Taurus sa araw na ito, lalong-lalo na sa inyong mga plano para sa mga mahal ninyo sa buhay. Ang mga desisyon ngayong araw ay pangmatagalan para sa future, para sa mga susunod na taon, at karamihan sa mga Taurus sa araw na ito, mas maging practical kayo pagdating sa inyong mga relasyon at uunahin ang mga prioridad sa buhay. Marami kayong mga gusto para sa pamilya at ito ngayon ang palagi mong maiisip ang para sa iyong mga mahal sa buhay. Mabigyan mo rin ng honor at pasasalamat ang mga taong ito. Ikaw rin ay nagkakaroon ka ng mga pagbabago ng plano dahil gusto mong masiguro na ang mga mahal mo sa buhay ay magiging okay sa mga susunod na taon. At ngayong araw rin, ikaw ay nagiging totoo sa iyong mga asosasyon, sa mga kaibigan mo, mas nagiging mapili ka sa mga taong iyong mga pinagsasabihan ng mga plano mo, ng mga sikreto mo. At ngayong araw, pati na bukas, magiging mataas ang iyong emosyon, magiging maganda ang iyong intuition, ang iyong mga kutob. Kaya mas mabilis ka sa paghanap ngayon kung ano ang katotohanan, mas mabilis ka sa paghuli kung sino ang mga nagsisinungaling sa iyo. Matalas ang iyong mga kutob at mas seryoso ka sa buhay ngayong araw. Marami kang maisipan sa araw na ito na mga magagandang negosyo o kaya mga bagay na makatulong sa iyong lalong magtagumpay. Ang relasyon at pag-ibig ngayon ng mga Taurus, hindi ito ang sentro ng iyong pag-iisip. At kahit na maayos naman ang enerhiya ngayon ng pag-ibig, pero karamihan kasi ngayon para sa mga Taurus, inuuna kung ano ang praktikalidad, kung paano masiguro na maayos ang inyong kabuhayan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, six, eight, fifteen, twenty-eight at thirty-nine. Kalat ang enerhiya ng araw para sa mga Gemini. Ang mga Gemini sa araw na ito, ang dami-daming mga gustong gawin, maraming mga plano sa iba't ibang direksyon ng buhay. Ang iba naman, nagiging seryoso pagdating sa negosyo. Pero dahil kalat, marami kang mga iniisip, ang iyong energy rin ay parang mabilis na mapagod. Kaya sa araw na ito, pag-isipang mabuti kung ano ang iyong prioridad. At mas responsable naman ang mga Gemini sa araw na ito. Kaya lamang, marami sa mga Gemini ngayong araw mabibigatan kayo sa inyong mga responsibilidad.
sa mga dapat ninyong gawin at lalo pa na meron kayong mga kapamilya na paulit-ulit na pinapaalala sa inyo kung ano ang inaasahan sa inyo. Ngayong araw rin, marami sa mga Gemini mas maging matatag kayo sa pagharap kung ano man ang katotohanan. At sa araw na ito, marami rin sa inyo tatanggapin ninyo kung ano ang katotohanan. Marami sa inyo ngayong araw mas maging mabait, mas maging maayos ang inyong pakikitungo sa inyong mga kasama sa trabaho. Pero ang mga tao ngayon na nakapalibot sa mga Gemini, napaka-demanding. Kaya meron ring mga Gemini sa araw na ito na sumasakit ang ulo dahil kung ano-ano na lang ang nire-request o gustong ipagawa ng ibang tao na nakapalibot sa kanila. Buti na lang, karamihan sa mga Gemini ngayong araw very competent, kayang-kaya ninyo kung ano ang inaasahan. Bukas, magkakaroon tayo ng lunar eclipse, kaya sa araw na ito, karamihan sa mga tao ay mas maging practical, mas makita kung ano ang mga kasalukuyang pangyayari dahil sa enerhiyang ito. At bukas, mas maging mataas ang mga emosyon ng mga tao. Kung galit man, sobrang galit. Kung kayo naman ay happy, sobrang happy rin. Kaya balansihin ang enerhiya sa araw na ito. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig. Maganda ang takbo ng pananalapi para sa mga Gemini. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay five, eighteen, twenty, twenty-six, thirty-two at forty-one. Mas empowered ang mga Cancer sa araw na ito. Nagkakaroon kayo ng kalinawan pagdating sa kung ano ang gusto mo at kung ano yung mga bagay na hindi mo talaga masyadong gusto pero parang napipilitan ka lang dahil sa ibang tao. Ngayong araw, maraming disappointments, Cancer, kaya mag-ingat. Bantayan ang iyong emosyon at sa araw na ito, merong mga tao na iyong inaasahan tapos hindi pala magawa kung ano ang naipangako sa iyo o kaya hindi nila kayang ibigay kung ano man ang iyong inaasahan sa kanila. At maganda rin sa araw na ito, huwag basta-basta magbigay ng tiwala dahil ang mga tao ngayon, Cancer, medyo mabulaklak ang dila. Magaling magsalita, magaling mangako, pero yun pala hindi kayang gawin. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay seryoso. Marami sa mga Cancer ngayong araw, medyo mabigat ang enerhiya pagdating sa isyung puso. Merong mga Cancer nagkakaroon ng problema at alitan sa kanilang asawa. Yung iba naman, hindi talaga sa asawa galit, kung hindi, nagkakaroon lang ng bigat sa emosyon dahil sa mga responsibilidad. Marami kang iisipin na mga pamamaraan.
Para mapalakas ang pasok ng pera, para masiguro ang istruktura ng pamilya, lalong-lalo na ang kabuhayan kung ikaw ay meron ng mga anak. Sa araw na ito, mahalaga na maging practical at kung ano lang ang importante, yun muna ang unahin. At ngayong araw, Cancer, maayos naman ang iyong kalusugan, wag lang masyadong magpa-apekto ngayon sa ibang tao na medyo magulo. Mahalaga ngayong araw, alam mo kung ano ang importante at dun ka muna mag-focus. Maganda rin sa araw na ito na ikaw ay nakatuon sa kung ano ang iyong lakas. Huwag mong masyadong pansinin kung ano ang mga wala sa iyo. Pansinin mo kung ano ang meron ka, ano ang mga blessings na dumarating sa iyo para hindi ka ma-frustrate. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay three, thirteen, twenty-one, twenty-six, thirty-eight at forty-four. Sa unang kalahati ng araw, Leo, maraming mga taong madrama na ang mga maliliit na problema ay dali-daling lumala. Kasi ang mga tao ngayon sobra sa kanilang mga pag-iisip, masyadong sensitibo. At yung mga impormasyon ngayong araw, Leo, hindi mo masyadong maaasahan. Kaya pagdating sa trabaho, mahalaga na wala ka masyadong pagkatiwalaan, lalo na kung ikaw ang responsable sa gawaing ito. Kailangan kung ano man yung inaasahan sa iyo, ikaw mismo ang gumawa. Huwag mong iasa sa ibang tao para hindi ka mapahamak. Ngayong araw, mas seryoso ang mga Leo. Marami kayong mga iniisip pagdating sa pangangailangan ng pamilya at sa iyong tahanan. Karamihan sa mga Leo ngayong araw, mahilig kayong mag-solve sa mga practical na problema sa buhay mo. Mas magiging responsable ka. At pagdating sa iyong mga mahal sa buhay, klaro sa iyo kung ano ang gusto mong gawin, gusto mong ibigay, at kung ano ang mga gusto mong maitulong sa kanila. Karamihan sa mga plano ng mga Leo ngayong araw ay may kinalaman sa kanilang trabaho at responsibilidad. At maayos ngayon ang pag-ibig, kaya sa araw na ito walang masyadong alalahanin pagdating sa relasyon. Kung ikaw ay merong asawa, merong mga anak, o kaya kung ikaw ay single, okay naman, happy naman ang araw na ito para sa iyo. Ang pera ang kailangan bantayan ngayong araw kasi ang hirap-hirap pa rin ng pasok ng pananalapi. Ang negosyo ay hindi masyadong maganda ang kita. Yung iba naman parang nakakabawi lang, wala talagang masyadong profit. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay seven, ten, eighteen, twenty, twenty-eight at thirty-six.
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Virgo at ngayong araw dahil dito ikaw ay magiging palaban. Papasok kasi ito sa iyong spirit sector. At ngayong araw marami rin sa mga Virgo medyo emotional at sa araw na ito magaganda, malalaki ang iyong mga ideya. Pero maramdaman mo sa araw na ito Virgo ang pressure ng ibang tao. At sa araw na ito, magiging malakas rin ang impluwensya ng Mercury, kaya bantayan ang mga pananalita sa araw na ito dahil ang Mercury may kinalaman ito sa mga komunikasyon. Merong mga tao ngayong araw na maaaring madagdagan ang mga sasabihin o kaya ang mga sikreto na masabi o tinatago sa ibang tao ay maaaring masabi ngayon. At sa araw na ito, karamihan sa mga Virgo, hahanapin ninyo ang pagiging organisado, hahanapin ninyo ang tamang istruktura at mas gusto ninyo yung mga bagay na magiging komportable kayo o ma-predict ninyo kung ano ang mga susunod na pangyayari. Sa araw na ito rin, karamihan sa mga Virgo mas maging realistic, magaling kayong magbigay ng advice at kayo rin ay tumutulong sa ibang tao, magbibigay kayo ng tips, mga magagandang impormasyon. Maganda ang concentration at focus ng mga Virgo sa araw na ito at mas sociable kayo ngayong araw. Mas seryoso rin kayo pagdating sa inyong mga responsibilidad. Maayos ngayon ang pag-ibig dahil mas responsable ang mga asawa o kaya ang kapamilya, ang mga anak, at maganda rin sa araw na ito ang takbo ng pananalapi kumpara kahapon. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay two, fourteen, seventeen, twenty-one, twenty-eight at thirty-seven. Medyo magulo ang unang kalahati ng araw, Libra. Karamihan sa inyo, maaring malito kayo kung ano ba ang mga totoong kwento. At pagdating sa bandang tanghali, mas magiging malakas ang enerhiya, ang impluwensya ng buwan ay magbibigay sa iyo ng karagdagang kalinawan kung anuman ang mga problema. At sa araw na ito, ikaw rin Libra ay mas seryoso, lalong-lalo pagdating sa isyong pera, sa kung anuman ang mga dapat mong bayaran o kaya yung mga plano mo para sa iyong pamilya. Maganda ngayon ang kagustuhan mo na mas maging responsable. At sa araw na ito, ang mga Libra ay medyo mataas ang inyong emosyon pagdating na sa bandang hapon at ang focus ay mapunta rin sa mga relasyon. At mas hahanapin mo yung mga tao na mapagkakatiwalaan mo. Ngayong araw rin, ikaw Libra, ay maayos naman ang iyong kalusugan pero merong mga Libra ngayong araw nagkakaroon ng problema sa kanilang tiyan. Bantayan ang inyong mga kinakain.
At sa araw na ito, mas magiging seryoso ka pagdating sa iyong mga bayarin at pagdating sa pangangailangan ng pamilya. Malakas ang spirit ngayon ng mga Libra, magiging palaban kayo at yung mga tao na medyo sakit sa ulo ngayong araw ay maaari na mapagsabihan mo dahil sa araw na ito prangka rin ang mga Libra. Ngayong araw Libra, kailangang alagaan ang iyong sarili at sa araw na ito ay huwag masyadong magpadala kung anuman yung mga gustong manipulahin ng ibang tao. At mas maganda sa araw na ito na maging independent at unawain mo rin kung ano ang iyong pangangailangan kasi karamihan sa mga Libra, puro bigay kayo ng bigay at hinahayaan ninyo yung ibang tao. Sa araw na ito Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay eight, sixteen, twenty-seven, twenty-nine, thirty-five at forty-two. Seryoso naman ang mga Scorpio sa araw na ito. Maganda ang enerhiya ngayon ng pag-ibig para sa iyo, Scorpio. Maganda ang pasok ng enerhiya ng Venus ngayon sa iyong sektor. Makakatulong ito sa iyo na kung paano ka mag-handle sa mga tao ngayon na problema. Dahil malakas ang tensyon sa araw na ito, pero karamihan sa mga Scorpio ngayong araw mananatiling loving, mananatiling maunawain. At sa araw na ito, ang focus ay nasa pamilya, sa kung ano ang mga nagaganap sa iyong mga mahal sa buhay. Maganda rin ang iyong koneksyon sa araw na ito sa iba mo pang mga kapamilya. Yung mga malalayong kamag-anak ay maaari rin na makakonekta sa iyo ngayong araw. Buti na lang sa araw na ito, pagdating sa bandang hapon, mas relax ang enerhiya ng mga Scorpio at maaari rin na kung ano man ang mga drama sa araw na ito, mga problema ay hindi ito magtatagal. Maganda ngayon ang pag-ibig ng mga Scorpio. Marami kayong masandalan sa araw na ito. Ang mga single na Scorpio ngayong araw ay malibang. At sa araw na ito rin, ang mga single na Scorpio ay maaari rin na marami kayong mga malalaking plano para sa mga mahal ninyo sa buhay. Kaya lamang karamihan sa mga Scorpio sa araw na ito, mabilis kayong mapagod. Kaya alagaan ang inyong kalusugan. Yung iba naman na mga Scorpio na merong mga allergies, kailangan ring bantayan na hindi ito matrigger ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay one, six, twelve, twenty-two, thirty-six at forty-one.
Mahilig mag-daydream ang mga Sagittarius sa araw na ito. Magaganda ang inyong mga plano at ang mga ideya na pumapasok sa iyong isipan. Sa araw na ito rin, bantayan kasi merong mga Sagittarius ngayon na mauuna ang kanilang excitement at hindi na masyadong makapag-decide ng maayos sa kung ano ang mga katotohanan, sa kung ano lang ang praktikalidad ng buhay, kung ano ang mga kasalukuyang pangyayari. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Venus sa iyong sektor Sagittarius, kaya marami sa mga Sagittarius ngayong araw in love o kaya pinagbibigyan ninyo yung mga taong mahal ninyo. Magaganda ang pagtanggap ng mga ideya ng mga tao ngayon pagdating sa iyong mga suhestyon, at sa araw na ito marami rin ang magbigay ng support at ikukonsider nila kung ano rin ang iyong mga plano, ano ang iyong mga pananaw. Maayos ngayon ang energy ng mga Sagittarius kaya marami kayong magawa, marami kayo na mahanapan ngayon ng solusyon, at ang pag-ibig naman sa araw na ito walang masyadong drama, walang mga problema. Ang pera naman sa araw na ito ay katamtaman lamang at walang masyadong mga malalaking bonus kaya kailangan pa rin na maging maingat sa budget. At ang kabuuang energy ngayon para sa mga Sagittarius ay maayos na kahit na merong mga tao na panggulo, maganda pa rin ang mood ng mga Sagittarius ngayong araw. Nakafocus kasi kayo sa pag-ibig sa araw na ito. Parang pinagbibigyan nyo lang o kaya kung meron man mga tao ngayon na hindi maganda ang sasabihin, hindi kayo masyadong maapektuhan kasi mananaig ang pag-ibig sa araw na ito at mananaig ang kagustuhan na makipagkompromiso. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay seven, eleven, nineteen, twenty-six, twenty-nine at thirty-two. Importanteng malaman sa araw na ito, Capricorn, kung ano ang iyong prioridad. Marami kang mga kaibigan o kaya mga kapamilya na maaring humila sa iyo sa iba't ibang direksyon. At sa araw na ito, ikaw ay mas maging sociable. Marami kang makilala, magaganda ang networking sa araw na ito. Pero ngayong araw, kailangan mo pa rin na mag-focus sa iyong mga responsibilidad sa pamilya, sa trabaho mo, at kailangan mo ring magpahinga kasi marami sa mga Capricorn ngayong araw mapagod ng sobra o kaya kulang-kulang kayo sa tulog at tamang Oras ng pahinga. Yung iba sa inyo kasi kahit gabi na ay marami pa ring ginagawa. O kaya yung iba sa inyo natutulog pero ilang oras lamang. Ngayong araw, mababa ang inyong energy kaya madali kayong mapagod. Imbis na sana kayo ay malibang dahil marami kayong gagawin, marami kayong mga makikilala, pero sa araw na ito parang hindi ninyo masyadong ma-enjoy dahil sa inyong kalusugan. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, maramdaman mo ang concern at pagmamahal ng mga taong importante sa iyo. Meron mang konting drama pero hindi ito magtatagal. Ang pera sa araw na ito, katamtaman lamang kaya kailangan mong maging maingat sa mga gastos, sa mga bayarin. Malakas ang tentasyon sa araw na ito, Capricorn, na ikaw ay makagastos ng hindi inaasahan. Maraming sales, maraming mga bagay na makita mo na wala sa iyong isip kanina na maaring maakit ka na bilhin o kaya gamitin ang iyong credit card. Kaya hinay-hinay sa iyong mga gagawin ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa mga gastos. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay three, eighteen, nineteen, thirty-two, thirty-eight at thirty-nine. Mahilig tumulong, makipagsunduan ang mga Aquarius sa araw na ito. Kayo ang magbibigay ng comfort ngayon sa mga taong nabibigatan, merong mga problema, nalilito sa kanilang mga sitwasyon. Maganda ang pag-focus ngayon ng mga Aquarius sa kanilang mga responsibilidad at kayo rin ay nagkakaroon ng kalayaan kung anuman ang mga gusto ninyong gawin. Ngayong araw, maganda ang pag-manage ng mga Aquarius sa kanilang stress. Mahilig kayong mag-assess, magmuni-muni sa kung ano ang expectation sa iyo ng ibang tao at ikaw ay nagiging mas reasonable pagdating sa iyong mga desisyon. Maganda rin ang iyong energy sa araw na ito kumpara kahapon. Mas maging aktibo ka sa araw na ito. Ang problema ngayon ay ang pag-ibig. Merong mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito, mga pagtatampo ng mga mahal sa buhay, meron ring mga pagtatalo, at yung iba maaaring magkaroon ng pagsiselos sa isang pagsasama, kaya bantayan ang mga ito. Kung ikaw naman ay single na Aquarius, marami kang magawa ngayong araw, pero meron ring mga tao na maaring mainggit sa iyo o kaya hindi ka lang magustuhan, kaya bantayan ang mga ito. Medyo mainit yung ibang tao ngayon kasi karamihan sa kanila marami ring mga pinagdadaanan, kaya kailangan mo lang maging maingat. Maganda naman ang pasok ng pananalapi ngayon kumpara kahapon, kaya i-enjoy mo ang iyong sarili. Huwag masyadong magpa-apekto ngayon sa ibang tao kung ano man ang mga issue nila sa buhay. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay four, fourteen, twenty-eight, thirty-six, thirty-seven at forty-two. Maganda ang araw na ito para sa mga Pisces. Ngayong araw, mataas ang ambisyon at very adventurous ang mga Pisces. Sa araw na ito, alam mo kung ano ang iyong mga gusto at ngayong araw, susundin mo kung ano ang magpasaya ng iyong puso. Maganda ang impluwensya ngayon ng Venus sa iyong sektor, kaya maganda ang romance energy. Ang mga pagpapatawad sa araw na ito ay maayos rin. Ngayong araw, malakas rin ang effort ng mga Pisces na mag-invest. Binabantayan ninyo ang inyong pera. Naghahanap kayo ng mga magagandang pamamaraan para kayo ay makatulong sa pamilya, mabigyan ng suporta ang mga mahal sa buhay. Maayos ngayon ang iyong energy kaya marami kang magawa, hindi ka madaling mapagod sa araw na ito at katamtaman lamang ang iyong mood sa araw na ito. Kaya ibig sabihin, maaari na maapektuhan ka pa rin sa ibang tao at naaapektuhan ka dahil mas concerned ka sa mga taong ito. At pagdating naman sa iyong pera, katamtaman lamang, kaya bantayan ang mga gastos, ang bayarin, at kung ikaw naman ay mag-invest, siguraduhin na kilala mo kung sino ang iyong mga binibigyan ng tiwala pagdating sa iyong pera. Ang pag-ibig sa araw na ito, katamtaman lamang, pero maayos ngayon ang energy, kaya kung ano man ang drama ngayon ng ibang tao ay kayang-kayang maayos. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay five, fifteen, sixteen, twenty-six, thirty, thirty-three at forty. Abangan ang iyong kapalaran bukas.